Hello Filipino basketball fans! Koshigaya Alphas versus Nagasaki Velca. Tapatan ng mga Gilas big man na si Kai Sotto at AJ Edu. Bihira lang natin makikita to, tapatan ng Twin Tower ng Gilas Pilipinas. Koponan ni Kai Sotto na Koshigaya Alphas nais nang putulin ang kanilang anim na sunod-sunod na pagkatalo. Habang ang Nagasaki galing din sa pagkatalo. AJ Edu, ginawang asintahan ang mga mahabang kamay ni Kai Sotto. Siya ang unang nakabutas. Maganda naman ang help defense si Kai Sotto rito, steal para sa kanya. At unang attempt sa basket ni Kai Sotto, foul ang kanyang nasungkit. 1 out of 2 sa free throw si Kai. At eto, gigil na gigil talagang umiscore si Kai dito at another foul ang kanyang nakuha. This time, 2 out of 2 sa free throw si Kai Sotto. After 10 minutes of action, tabla sa 19 ang score. Pagdating ng second quarter, Kai Sotto nag-init, sunod-sunod ang kanyang score inside the paint. At dito sa play na to, napakagandang galaw sa ilalim para kay Kai. May kasama pang foul. May simpleng pasiko pa ang ating pambato dito. At hindi pa dyan nagtatapos si Kai. Ang gandang supalpal ang binigay niya rito sa player ng Nagasaki. At sinundan pa niya ng dumadagundong na slam dunk. Pero AJ Edu slam dunk din sa fast break. After 2 quarters lamang ang Alphas, 42-38. Third quarter, AJ Edu pinakita niya dito kung bakit siya ang numero 1 pagdating sa block dito sa B League. At talaga nga namang binaon niya si LJ Pick sa play na yan. At Edu, sinubukan ang depensa ni Kai, supalpal din ang inabot niya dito. Aktibong-aktibo si Kai Sotto sa depensa sa game na to. Nakaagaw pa siya dyan. At jump shot para dito kay Kai, papasok yan. 11-point lead para sa Koshigaya Alphas after third quarter. At dahil medyo malaki-laki na ang naipundar na kalamangan ng Koshigaya Alphas, fast forward na tayo. Nahirapan na ang Nagasaki Velca na mahabol pa ang kalamangan ng Alphas. Kai Sotto, 13 points, 8 rebounds at 4 blocks. Edu, 6 points, 8 rebounds at 2 blocks.